Ito, diaper mo na ya. Nay, ito diaper oh. Iwan ko to dito, Nay, ah.
Yan oh, suot mo yan.
Hmm, iwan ko to dito, itong diaper mo ha. Tapos ito gatas.
Oh, gatas ka pa.
Hmm, ito gatas mo na ya.
Mm.
Oh. Nay, ito gatas mo ha. Iwan ko iwan ko rin to dito ha.
Wow, dami.
Hmm.
Dami ka lang.
<laughs> Kamusta ka, Nay? Nay.
Kamusta ka na daw? Hindi niya kasi sir marinig eh.
Sasalitaan si nanay ah.
Inday patyang suba.
Ah, patayin daw yung ilaw. Ilaw yung paning ano niya sa, <laughs> sa cellphone mo. Oo.
Mm, pati <laughs>
<laughs> Ay, gagalit tuloy siya. Patayin
Yung ilaw.
Patay yung ilaw.
Patay ng ilaw.
Ah, nasisilaw si nanay.
Mm-mm. Nasisilaw siya. Kakakain niya pa lang naman yan.
Saglit lang ako dito, Nay. <laughs> Nay, saglit lang ako dito.
Nay, ah! Ha?
Paalisa sila.
Oh, dinalhan ka, oh.
Oh, saging, Nay.
Oh.
Di na lang kita saging.
Palisa sila eh. Binigyan ka nga ng diaper at saka gatas.
Mm.
Yan nga lang natulong sa'yo.
<laughs>
Palisin mo pa. Diyos ko naman si nanay. Nakapagsalita na yan siya.
Kaya nga eh, ang lakas ni nanay ngayon eh, oh.
Oo, dati hindi.
Sir, ang lakas ng ano, yung binigay mo na vitamins.
Mm. Oh, mabisa talaga yun, Nay. Yung vitamins na yun.
Mm-mm. Nakakaano na siya, nakakabangon na yan sa sir.
Meron ulit na yun, ito. Nay, ito ulit yung vitamins mo na yun.
Hmm?
Dito, oh. Oh.
Mm.
Yung vitamins si nanay. Mm.
Oh, may vitamins ka.
Oh, Nay, ito ulit vitamins mo na ya.
Kain.
Pang thirty days to.
Mm-mm.
Oh, pang thirty days mo ulit to ha. Oh, itong vitamins mo.
Mamaya inom ka ulit.
Pang thirty days. May.
Dalhon mo lang na sa iyong bahay.
Ah, Tagalog pa yan siya ngayon.
<laughs>
Ako na, makabili ng kuya sa isa-isa lang.
Mm.
Pabili lang daw saya isa-isa ah.
Mm. Mm. Ito na, eh, diaper. Nay.
Nay, may diaper ka.
Mm. Ito, diaper mo na ya. Nay. Ito, diaper oh. Iwan ko to dito na ya.
Yan oh, suot mo yan.
Mm, iwan ko to dito. Itong diaper mo ha. Tapos ito gatas.
Oh, gatas ka pa.
Mm, ito gatas mo na ya.
Mm.
Oh. Nay, ito gatas mo ha. Iwan ko, iwan ko rin to dito ha.
Wow, dami.
Mm.
Dami ka ng gatas.
<laughs> Tapos ito pa na yo.
Ah, wala siya pakialam, nakain siya eh.
Nay. <laughs> Ito tinapay mo, Nay.
Mm.
Oh.
Oy!
Tinapay oh.
Ayan oh!
Mm. Tinapay ito na yo.
Hindi.
Dito ko to tinapay oh.
Oh!
Ito na.
Mm.
<laughs>
Yan!
Hmm, pati.
Oh!
Hindi niya nga kami palapitin eh.
Oh. Nay oh.
Ayaw niya nga magpalapit dyan eh.
Ito prutas mo na ya. Iwan ko dito ha. Oh, ito yung
Mm. Ay.
kaya alam ko gusto ni nanay.
Kakain lang siya yan talaga.
Yo.
Ay, naku, Nay. Salamat nga tayo may nagsusuporta sa'yo. Kung wala, ano, nga nga tayo ngayon.
Nanay. Nay oh, ito na lang Nay oh. Ayan.
Wow, ah.
Oh, Nay oh.
Uy, may pera siya.
Oh, Nay, bigay ko sa iyo yan, Nay. Oh, pera yan, Nay.
Oh, ayun. Alam niya pag pera.
Oh.
Oh, kunin niya yan.
Oh, sa'yo na yan.
<laughs>
Oh.
<laughs>
Ay, tinitingnan niya talaga.
Pera yan, Nay, pera.
Bili natin ng diaper mo. Dalawa pa yan.
five hundred. Oh, sa'yo na lang eh. Oh, sa'yo na.
<laughs>
Ako may pera man.
Wag ma yan.
Nay, bigay ko sa'yo yan, bigay.
Ma yan.
Oh.
Hatag na sa imo.
Mm. <laughs> Sa akin na lang daw ulit.
Oo.
<laughs> Tabi mo yan, Nay, ha?
Sa'yo na lang lahat.
Nay, tabi mo yan, ha? Oh, dali, itabi mo yan.
Pambili ka champurado mo.
Pa oh, pambili mo ng ano yan, almusal, ha? Oh, tabi mo yan. Mm. Malakas na si nanay ngayon. Sa'yo na yan, Nay.
Malakas, sir. Malakas na talaga sa sir.
Sa'yo na yan. Sa'yo na yan, Nay.
Ano.
Nay, sa'yo na yan.
Grabe na yan siya magpasaway ngayon.
Oh.
<laughs> Ang tatawa.
Sa'yo na yan.
Mm, ayan la, naiyak na naman siya.
<laughs> Oh, sa'yo na yan, oh.
Oh, de, umiyak na naman.
Nay. Mm, sa'yo na yan. Hawakan mo to. Hawakan mo. Sa'yo yan. Sa'yo yan. Bili mo pang almusal.
Kunin mo daw.
Sa'yo na lang eh.
Sa'yo.
Wag, sa'yo yan.
<laughs> Mm, sa'yo na yan.
Sa'yo yan.
Hawakan mo, Nay. Oh. Sa'yo yan. Pambili mo almusal yan.
Iyak na naman siya.
Iyak na naman si nanay.
Kasi siguro, hindi niya na alam kung ano yung mga mga niya.
Nalulungkot siya.
Wala man lang may pumunta dito dyan.
Bibili mo almusal yan pag umaga.
Nung December, wala gid pa'y pamangkin niyang nagdalaw.
Ah.
Wala talaga, kahit isa.
Baya,
Wala man lang kung may nag-alala kay nanay.
Mm, tabi mo na yan, Nay.
Tago mo yan, bili mo ng ano yan mamaya. Bibili natin yan, ha?
Mm, bibili mo ng almusal yan.
Hmm. Wala man lang may nag-alala dyan sa kanya. Sir Ariel lang sabi nga ni Kate, anak daw ni nanay na panganay si Sir Ariel. Kasi yun lang talagang natulong sa kanya, lahat-lahat.
Alala siguro ni nanay yung ano niya. Wala, sa isip-isip ni nanay, wala nang nakakaalala sa akin.
Mm. Oo, sir, wala talaga.
Mm.
Kaya ganyan siya.
pamangkin niya wala naman.
Para ba siyang ano na talaga siya sa buhay niya.
Wala na yung mga kamag-anak. Mm, kaya siguro pagka ano, binabalik niya. Tapos naiyak
Nalulungkot.
Para bang naalaala niya yung wala man lang may nakapunta sa kanya.
si nanay.
Oh, kain ka pa. Para makapatulog ka kasi saging yan eh.
Mm. Ang laki ng pinagbago nanay, lumakas si nanay eh.
Toto, uwi na lang kamo sa iyong bahay.
Ah.
Ay, diri ako, ako lang gusto ko diri.
Mm.
Malinong ako.
Ah, linong.
Tahimik daw siya.
Mm.
Gusto niya daw tahimik siya.
Gusto niya tahimik lang siya.
Mm.
Mm. Hindi man lang, wala man lang kahit isa dito nakaalala sa kanya ng December. Kahit man lang sabihin na, ay, manang, ito oh, two hundred, ibili mo diaper ni Tiyay, wala talaga. Buti pa nga ibang tao si Prissy. Nita nagbigay ah, binigyan niya siya ng te- anong pera.
Mm. Uwi na ako, Nay, ah. Nay, uwi na ako.
Nay! Pasalamat ka kay Sir Ariel. Pasalamat ka.
Mm.
Pasalamat ka. Wala, hindi niya tayo marinig.
<laughs> Ayaw na, uwi na ako, Nay.
Hindi niya tayo marinig.
Ah, bye-bye.
Uwi ka tuloy, sir.
<laughs> Eh, Nay, at ano, hinatidan lang natin si nanay na ano, ng gatas, diaper, prutas ni nanay, no?
Ah.
Yung saging orange, saka ubas, tas yung vitamins ni nanay. Te, ikaw nang bahala ulit magpainom dito kay nanay, no, ano?
Opo, sir.
Ah, para tuloy-tuloy yung paglakas niya.
Mm, malakas na, sir.
Mm.
Grabe ang impact pala talaga ng vitamins na to.
Oo, mabisa yan. Maganda sa ano ni nanay yan, oh. Di ba bumalik yung sigla ni nanay?
Mm-mm. Oo.
Ayan, nagpapasalamat din po ako kay ano no, kay Sir Bon Borja at kay Ate Mix. Ate Mix, maraming salamat Ate Mix ha. Salamat sa ano sa binigay no. At kay Sir Bon Borja, maraming salamat po. Ayan po, sana wag po kayo magsawang magtiwala sa akin no. Thank you, thank you very much po. At God bless po. Ayan po, yung dala natin kay nanay no. Ayan, salamat po, maraming maraming salamat. Ayan te, pasalamatan natin sila te, si Sir Bon saka si Ate Mix.
Maraming salamat po sa nagsusuporta kay nanay, si Sir Bon,
Saka si Ate Mix.
Di ako uwi ka sa inyo.
at si kasi sa Ate Mix. Maraming salamat po.
Ako mag-isa dito.
Magtiwala lang po kayo kay Sir Ariel. Siya lang po talagang tumutulong sa amin. Maraming maraming salamat. God bless po.